Magandang araw, Air Signs, Gemini, Libra, Aquarius. Ngayong araw, check natin kung ano mensahe sa'yo ng mga baraha. Linawin ko lang po, ito ay general reading lamang. Ibig sabihin, pwedeng makarelate ka at pwede ring hindi. Okay, Air Signs, check natin kung ano mensahe sa'yo. Meron tayong The Hangman. Meron tayong Four of Wands, Perfection. At meron tayong Two of Wands, Domination. Okay. Check ko kung ano makikita ko dito. Air Signs, Gemini, Libra, Aquarius. Ano ang mensaheng gustong ipakita sa'yo dito? Nakita ko dito sa The Hangman at dito sa Four of Swords, Four of Wands, Perfection, na nasa isang relationship ka. Pwede mag-live-in partner na kayo o pwede mag-asawa na kayo. Kasi itong Four of Wands, sinisimbolize niyan yung family. Pundasyon ng isang bahay. Okay? So, pwede magkasama na nga kayo sa isang bahay. Kaya lang, pinapakita sa akin dito ng The Hangman na parang hindi kayo masyadong nag-uusap o wala na masyadong lambingan na nangyayari sa inyo. Na kung ano-ano na naiisip mong negative na baka may ginagawa na siyang milagro sa likuran mo, may ginagawa na siyang mali, o sa madaling salita, meron na siyang ibang karelasyon. Pero lumalabas naman dito, wala. Ayan, pinapakita ng Two of Wands na wala siyang ibang pinagtutuunan ng pansin. Kasi nakafocus siya sa present at sa mga opportunity nasa kamay niya ngayon. Yun ang nakita ko dito. Ibig sabihin, pwedeng busy siya sa trabaho niya, na pag-uwi niya, pagod siya, ganyan, wala siya sa mood para, alam mo na, gawin niyo yun, o lambingin ka, ganyan. Masyado na siyang busy sa trabaho. So, hindi mo kailangan mag-isip ng mga negatibo o kung ano-ano. Kasi oras na pag-isipan mo siya, kumprantahin mo siya, doon lang magkakaroon ng away. Doon masisira yung pundasyon. Okay? Kasi merong iba na sa pag-iisip nila ng ganyan, nagkakatotoo.
So, iwasan mo yung negative na yan dahil lumalabas naman dito na hindi. Wala siyang iba. Kung ito sana ay Three of Swords o Two of Swords, pwede pa. Okay? Three of Swords o Two of Swords. Dahil ang Two of Swords, alam mong mali yung ginagawa mo pero ginagawa mo pa rin. Pero hindi, Two of Wands. Ibig sabihin, nakapokus siya sa ngayon at sa mga opportunity nga na hawak niya na pwedeng magpaganda ng buhay nyo. Okay? Check pa natin kung ano makikita natin. Meron tayong Prince of Disc. Princess of Disc. Ano ba yung Princess? Page of Pentacles. Okay? Page of Pentacles. At meron tayong Three of Cups. Abundance. Okay? Nakita ko dito sa Page of Pentacles at dito sa Three of Cups na talagang busy lang talaga siya sa trabaho niya. Okay? Talagang busy lang siya sa mga ginagawa niya. Kaya hindi ka niya nalalambing. Okay? Mas mabuti na pag-usapan niyo. Pag-usapan niyo yung problema. Sabihin mo sa kanya yung mga nararamdaman mo. Eto nga ring Three of Cups, party yan. Pwedeng travel. Pwedeng kapag meron siyang bakasyon, lumabas kayo. Mag-travel kayo. Para mabuo ulit yung spark ng pagmamahal nyo sa isa't isa. Para mag-spark ulit. Okay? O kaya ikaw mismo yung maglambing sa kanya. Lambingin mo siya kasi halos ano eh, puro male energy nakikita ko dito. So parang siya yung nagte-take ng lead eh. Ngayon, ikaw naman yung mag-take ng lead. Ayun nga dito sa Page of Pentacles. Ikaw yung mag-take ng lead ngayon. Huwag mo lang iasa sa kanya na bakit hindi niya ako nilalambing o ano. Ikaw mismo yung maglambing sa kanya. Yun ang nakikita ko dito. Nakita ko rin dito na yung iba sa inyo, pwede mag-celebrate ng okasyon o may pupuntahang okasyon. Kaya lang, pwedeng hindi matuloy. Okay? Pwedeng hindi siya matuloy kasi etong Page of tawag dito, Page of Pentacles, pwedeng ma-delay. Okay? Pwede siya ma-delay. Tapos dito sa Two of Wands. So, pwedeng yung pangako nyo doon sa isang tao na sa isang okasyon na pupuntahan nyo, hindi matupad. Yun ang nakikita ko dito.
Ayun na, pwede family gathering. Ayan, pwede family gathering. Bigla nagkaroon ng ibang plano, so hindi na matutuloy pagpunta nyo dyan. Na pwede magramdam, ang tawag dito? Magkaroon ng pagdaramdam o pagtatampo yung kamag-anak nyo na to. Pwede kamag-anak mo o kamag-anak ng karelasyon mo. Yun ang nakikita ko dito. Okay, Air Signs, maraming salamat. Huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Huwag niyo rin pong kalimutang i-click ang notification bell para lagi kayong updated kapag meron akong mga bagong videos. Okay, hanggang sa ulitin, mag-ingat kayo palagi. God bless you.